Nakalagay naman doon sa YouTube Studio na once na magkaroon pa ako ng isa na community guideline strike is i-delete na daw nila yung aking channel. Kaya ang ginawa ko doon mga tol is hindi na ako nag-upload na video. Pero siyempre kahit hindi tayo mag-upload, pagka nag-review ulit si YouTube diyan sa mga video natin at may nakita na, may nakita na naman na violation, ganyan ang nangyari doon sa akin. Hindi na ako nag-upload, nasa isang buwan yata. Pag nakadalawa strike ka na, hindi ka na rin makaka-upload nun eh. Kahit anong post, hindi ka makapost. Yun, hanggang nag-email si YouTube na lang ng bigla na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yo, what's up mga tol? Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So yun, uh, for today's video mga tol, isi-share ko lang no, yung nangyari dun sa aking isang uh, channel no, doon sa uh, second channel ko na to. Yan. So yan, uh, malungkot na balita mga tol no, dahil nagkaroon tayo ng community guideline strike dito sa uh, channel na to. Maraming beses na tayong na-strike dyan, no? Di ba pagka nagkaroon tayong mga YouTuber, no? Pag nagkaroon tayo ng tatlong strike is i-delete ni YouTube yung ating account. So yun yung pinaka mahirap sa mga YouTuber, no? Pagka nagkaroon tayo ng violation. Pag nagkaroon tayo ng tatlong community guideline strike sa loob ng ninety days, siguradong uh, mawawala na yung channel natin. I-delete na ni YouTube yan. So yun, nagkaroon nga tayo mga tol no, ng uh, unang community guideline strike. At uh, hanggang sa nasundan no, naging dalawa na yung ating active na community guideline strike na hindi ko hindi ako nag-a-appeal no. Kumbaga nawawala naman siya kasi nung una na may expiration naman nakikita diyan, hindi ako lang nag-a-appeal. So yun, parang napabayaan ko rin siya hanggang umabot siya ng tatlo. Naging tatlo yung aking <laughs> community guideline strike. So napaka ano mga tol no, kasi bigla talagang nawala. Or nag-email sa akin si YouTube kung bago siguro mawala. Pero nung napansin ko kasi na dalawa na yung aking active strike doon sa channel na yun, may nakalagay naman doon sa YouTube Studio na once na magkaroon pa ako ng isa na community guideline strike is i-delete na daw nila yung aking channel. Kaya ang ginawa ko doon mga tol is hindi na ako nag-upload na video. Pero siyempre kahit hindi tayo mag-upload, pagka nag-review ulit si YouTube diyan sa mga video natin at may nakita na, may nakita na naman na violation, ganyan ang nangyari doon sa akin. Hindi na ako nag-upload, nasa isang buwan yata. Pag nakadalawa strike ka na, hindi ka na rin makaka-upload nun eh. Kahit anong post, hindi ka makapost. Yun, hanggang nag-email si YouTube na lang ng bigla na delete na daw yung aking YouTube account. Delete na daw yung aking YouTube account. Di ba, nakakalungkot lang mga tol, no? Yun yung aking, dun kasi ako, ano, sa Isang second channel ko na yon na doon ako medyo active. Ito kasi napabayaan ko na din. Bihira na din makapag-upload. Tapos doon sa isa, dito nga sa Boss RICKZ, is hindi nga ako nag-upload din kasi may strike, may community guideline strike tayo hanggang sa nag-email na lang si YouTube na dinilit na yung aking YouTube channel, <laughs> di ba? Napakalupit, no? Yun yung pinaka mahirap pagka matagal na natin uh, pinaghirapan, no, yung ating YouTube channel. Tapos din natin yan kaya na dinidelete na ni YouTube yung ating ano, napabayaan na rin. May nakita naman ako na nababalik pa naman yung mga dinidelete na YouTube, mag-appeal ka lang. Siguro naman depende rin sa ano yan, depende rin sa violation nyo. I-update ko kayo, no, mag-appeal tayo dito sa channel ko na yan kung uh, mababalik pa talaga ni YouTube. Kasi may nakalagay naman dun sa email na once na mag-appeal ka, uh, i-explain mo lang sa kanila yung nangyari sa mga sa account mo. Kasi may nakita nga akong uh, appeal, yung mga yung delete na talaga. Delete pa naman ni YouTube. Pero hindi natin sure, no, kasi yung sa akin, alam ko na may violation talaga ako dun sa mga video ko. Sa mga link daw yun na ano, may mga link ako doon na, na nilalagay sa description na siguro na-detect nila. Kaya nagkakaroon ako ng community guideline strike. So yun nga, no, na hindi ko nga pinaabot sa tatlo yung aking strike. Nagulat na lang ako biglang naging tatlo na. Hindi na natin <laughs> nagawa ng paraan. Yun, yun yung pinakapangit, no. Mag road to ano na tayo dun eh, road to eight K subscriber, di ba? Dito kasi sa ano natin, three thousand subscriber pa lang tayo. Tapos ang pinaka ano diyan, itong channel na to na demonetize naman, di ba? <laughs> Nagkamalas-malas tayo. Siguro sa pabayaan na rin natin kaya gano'n ang nangyayari. Grabe, no? Kaya sa mga baguhan pa lang diyan, lalo na kung monetize kayo, no? Parang lesson learned na lang sa atin to. Huwag na ninyong hayaan na matingga yung channel nyo. Kumbaga kahit once a week, yan, dapat mag-upload pala tayo. Yun yung napansin ko rin talaga, no? Pero sa umpisa pa lang, no, bago tayo ma-monetize or nag-apply tayo ng monetization, once na naging uh, partner na tayo ni YouTube, dapat is araw-araw or once a week, uh, twice a week, nag-upload tayo. Kasi parang iyan na rin naman yung trabaho natin, no? Kaya yun, naintindihan ko rin yung ano ni YouTube. Kaya itatry naman natin ito na, no? Itatry natin i-appeal, mag-appeal tayo. At babalitaan ko din naman kayo sa kung anong result ng email ni YouTube sa atin. So, yun lang naman mga tol, no? I-ano ko lang sa inyo para sa mga baguhan, no? Para may idea din kayo na once na monetize na kayo, lagi kayong mag-upload. Dapat active kayo lagi para hindi na kayo magaya sa nangyari sa channel ko, no? Na minsan napabayaan ko na. Kaya yun, uh, parang napansin na rin ni YouTube, no, na bihira na tayo mag-upload.
Eh, siyempre nilalagyan nila ng ads yung ating mga video. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin mga tol, no? At i-update ko na lang kayo kung ano mangyayari ano, doon sa ating appeal doon sa aking isang channel, no? Kung mababalik pa ba o hindi na. Hindi pa rin tayo nakapag-appeal dito mga tol. Tsaka may strike pa rin ako dito mga tol. Kailangan talaga ingatan natin mga tol yung mga YouTube channel natin para hindi magkaroon ng violation. Lalo na sa mga ina-upload natin mga video. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin mga tol, no? Pa-like naman. Sa hindi pa nakalike dyan, siyempre i-subscribe nyo na mga tol. At i-hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong video. So yun, maraming salamat sa panonood mga tol. Thank you and God bless.